Araw, mga kabato. So, 4 years na tayo sa pagdialysis at pa kaming realization na mga natutunan in the past 4 years. So, may mga kasamahan din tayo sa mga disease na una nang pumanaw sa atin, ang ating pagdalamhati sa kanila. Ganun talaga ang buhay. So, unang realization ko, mga kabato, is that lahat tayo talaga ay mawawala sa mundong ito. So, bilang isang tao, huwag nakafocus sa mga bagay na nakakapagbigay ng atin, yung mga bagay na nakapagdulot ng stress, kung maaari, iwasan. Kung may mga panahon na napakahirap iwasan, mag-stop lang muna sa buhay, rest. At huwag muna mag-isip ng kung ano-ano. Basta mag-ano lang talaga, mag full stop talaga sa buhay muna kung yun ang nararamdaman mo. Kasi sa lalong iisipin mo yung bagay na nakapagdulot sa iyo ng negative emotions, feelings, ay lalo kang hilain yun para isipin mo yun at lalong magkakaroon ka ng anxiety, stress, at may magbibigay sa iyo ng lalong unhealthy na pangangatawan. So, isa yun talaga. So, hanggat maaari, huwag muna mag-isip. Pangalawa ay yung pagkain. Lahat ng pagkain ay nakakabigay ng magandang dulot sa ating katawan. Subalit, ang pagkain ng sobra sa pangailangan ng katawan ay nakakasira nito. So, dapat limitahan lang talaga.